Magandang araw mga kakwentuhan. Noong November 30, 2023, isang masaklap na balita ang kinumpirma ng isa sa pinakasikat na love team sa Pilipinas, ang breakup nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maraming mga netizen ang nagpost ng kanilang mga videos na umiiyak at bakas sa maraming fans ang kalungkutan sa balitang ito. Ngunit alam niyo ba na way back 2014, isang babaeng nagngangalang Katherine ang nag-hire ng hitman para patayin ang isang sikat at matagumpay na professor na si Daniel? Makalipas ang 8 taon, noong 2022, siya ay nahatulan ng panghabang buhay na pagkabilanggo matapos mapatunayan na siya ay isa sa mga mastermind sa pagpatay sa inosenteng propesor na ito. Sa ating kwentuhan for today, ating alamin ang totoong kwento sa likod ng karumal-dumal na krimen na nagtulak kay Katherine para maging daan upang si Daniel ay mapatay. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at huwag kalimutang tanungin ang like button kung ano ang paborito niyang handa pag Pasko sa susunod niyo siyang makita. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang taon ay 2014. Ang lugar ay Tallahassee, Florida. Ang karakter sa istorya, si Katherine Magbanua. Noong panahon na iyon ay may kasintahan siya na nagngangalang Charlie Adelson.
27 taong gulang at isang successful dentist na may sariling clinic sa isang lugar sa Florida na kung saan siya at ang kanyang pamilya ay kilala sa pagiging mga professionals at nagmamay-ari sa isa sa pinakasikat na dental clinic sa lugar nila, ang Adelson Institute. Si Charlie ay galing sa isang mayaman na pamilya at ang kanyang mga magulang ay mga prominenteng mga mamamayan ng Tallahassee. Si Katherine ay isang 38 years old na Filipino-American na nakatira sa state ng Florida kasama ang kanyang dalawang anak sa dating kinakasama na si Sigfredo Garcia. Noong panahon na iyon, si Katherine ay nagtatrabaho sa dental clinic nila Charlie Adelson. Sa umpisa ay strictly professional lang ang relasyon ni Katherine at ni Charlie. Ngunit di naglaon ay nauwi sa pagmamahalan ang kanilang pagsasama. Sa kabila ng tila ba magandang love story nina Katherine at Charlie, isa sa mga kapatid ni Charlie na si Wendy ay dumadaan naman sa isang masalimuot at komplikadong divorce sa kanyang ex-husband na si Daniel o Dan Markel, kung saan ang dating mag-asawa ay parehong nakikipaglaban para sa kustodiya ng kanilang dalawang anak. Si Daniel Markel ay isang law professor sa sikat na Florida State University, kung saan siya ay hindi lang nirerespeto ng kanyang mga estudyante at mga colleagues, kundi siya rin ay minahal ng lahat ng taong kanyang nakakahalubilo. July 18, 2014, ang oras 8:50 ng umaga. Kakahatid lang ni Daniel sa kanyang dalawang anak sa daycare na may layong 5 milya mula sa kanyang bahay. Si Daniel ay mahilig magpunta sa gym pag may free time siya upang magpalakas ng katawan. Nang umagang iyon, siya ay dumiretso sa Premier Health and Fitness Center at dumating sa parking lot ng nasabing lugar mga bandang 9:12 ng umaga. Pagtapos niyang pagpawisan at makaramdam ng pagod, siya ay nagpasyang tapusin na ang kanyang workout for the day. Dumiretso siya sa kanyang bahay sa di kalayuan. Noong araw ding iyon, isa sa kapitbahay ni Daniel ay nakarinig ng tila ba isang mahinang pagsabog. Inakala niya na ito'y isang paputok o baka naman isang gulong na nakasagasa ng matalas na bagay. Tumingin siya sa kanyang bintana na direktang nakatapat sa garahe ni Daniel.
Doon ay nakita niya ang isang silver Prius na nagmamadaling umurong galing sa bakuran ng bahay ni Daniel at di nagtagal ay humarurot paalis. Dahil sa kakaibang pangyayari na ito, ang kapitbahay ay mabilisang tumakbo palabas patungo sa garahe ni Daniel. Dito ay kanyang nasaksihan ang kalunos-lunos na katawan ni Daniel na nakaupo pa rin sa driver's side ng kanyang sasakyan, duguan at may tama ng baril sa kanyang ulo. Si Daniel ay pinagtulungang dalahin ng kanyang mga kapitbahay sa malapit na ospital, kung saan ginawa ng mga doktor at medical staff ang lahat upang ma-revive si Daniel. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay binawian ng buhay sa edad na 41 taong gulang. Noong July 30, 2022, isang babae na tahimik, nakasuot ng itim at transparent na salamin, ang pumasok sa isang courtroom sa Florida. Sa unang tingin ay pwedeng isipin na isa siyang biktima na nagrereklamo o isang kaanak na sumusuporta sa kanyang mahal sa buhay. Ang hindi alam ng mga hindi pamilyar sa kwento na ito ay ang babaeng ito ay si Katherine Magbanua. Si Katherine Magbanua ay ang sinasabing naging middle woman upang makahanap si Charlie Adelson ng mga hitman na papatay kay Daniel Markel. Naalala niyo ba si Sigfredo Garcia, ang dating asawa ni Katherine? Nakipag-ugnayan umano si Katherine kay Sigfredo upang humanap ng isang accomplice para sa pagpatay kay Daniel Markel. Kinuntsaba ni Sigfredo ang isa sa kanyang mga kaibigan na si Luis Rivera upang makatulong sa kanyang krimen na gagawin. Sa araw na ito, si Katherine ay hahatulan ng isang judge ukol sa kasong kanyang kinahaharap, ang first-degree murder dahil sa kanyang partisipasyon. Marahil ay inyong naitatanong kung bakit nangyari ang krimen na ito. Si Daniel Markel, o mas kilala sa tawag na Dan, ay dating asawa ni Wendy Adelson, ang kapatid ni Charlie Adelson.
Si Wendy at si Daniel ay nag-divorce noong 2013. Ngunit simula noon ang kanilang court battle para sa kustodiya ng kanilang dalawang anak ay tuluyan ng lumala, lalo na't nagpasya si Wendy na gusto na niyang bumalik sa South Florida galing sa Tallahassee upang siya ay mapalapit sa kanyang pamilya. Si Daniel ay sinasabing hindi siya papayag na dalhin ni Wendy ang kanilang mga anak at ang mga ito ay malayo sa kanya. Dito na nagsimula na magplano si Charlie, si Wendy na kanyang kapatid at ang kanilang ina na si Donna Sue kung paano tuluyang matatanggal si Daniel sa buhay ng kanyang mga anak. Binayaran umano ni Charlie Adelson si Magbanua ng $138,000 na hinati niya sa mga hitmen at pagkatapos ay inalok siya ng pamilya ng sweldo kahit hindi siya pumasok sa trabaho, pati na rin ang iba pang bayad na may kabuuang higit sa $56,000. Niregaluhan din siya ni Charlie Adelson ng isang pre-owned na Lexus. Nasubaybayan ng mga imbestigador ang mga tawag sa telepono na nagsiwalat ng ilang tawag sa pagitan nila Charlie Adelson at Magbanua, siya at ang mga pumatay, at si Charlie Adelson, ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na babae sa mga oras bago at pagkatapos ng pagpatay kay Daniel, pati na rin ang malalaking padala ng pera sa pagitan ng pamilya at ni Magbanua. Si Garcia at Rivera ay naugnay sa pagrenta ng Toyota Prius ng mga hitmen. Noon lamang November 2023, si Charlie Adelson ay nahatulan ng panghabang buhay na pagkabilanggo na walang posibilidad na makalaya para sa first-degree murder, conspiracy to commit first-degree murder, at paghahanap ng mga hitman para sa pagpatay kay Daniel Markel. Si Magbanua at si Garcia ay parehong na-convict ng first-degree murder at parehong nahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong. Si Rivera naman ay nahatulan na 19 na taong pagkakakulong pagkatapos ng siya ay mag-plead ng guilty to second degree at pumayag na siya ang maging testigo laban sa tatlong akusado. Sa kabilang banda, si Donna Sue Adelson, 73 years old, ay inaresto noong November 13 habang siya at ang kanyang asawa ay nasa akmang pagsakay sa isang flight papuntang Vietnam. Si Donna Sue Adelson ay tuluyang kinasuhan ng pag-arrange ng murder laban kay Daniel.
Si Wendy Adelson ay hanggang ngayon itinatanggi ang kanyang kaugnayan sa pagpatay sa kanyang ex-husband na si Daniel Markel. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.